Ito idol, mag-magic ko ng ano, iwan ko lang ano itong lalabas mga idol, mag-magic ko.
Eh, baga bantay na baga na bantay na ba nako ugmang kuan.
Mag mag-magic ka. Magic, magic tricks. Yun. Laki naman itong binigay idol. Ano ba itong laman nito? Oh. Mga sibo idol. Ano bang laman nito idol eh? Magic ko nga na, ma, eh, wala ko to, mag, mag ano, lipat ako ng iba, tanggalin ko to. Magic ko, magic ko na itong mawala. Magic, mawala ka. Mawala ka. Mawala ka. Mm. Wala na. Wala na. Kaya mga idol, mag-magic ta og otro na unsa kay mogawas ani. Ha? Ha? Magic trick, magic. Magic, lalabas ka kanang makainom min taon mi eh. Hindi si Uy. Tuba. Okay, okay ni. Yan na.